Aries. Ang Aries ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanilang pagiging matapat sa salita. Kapag nangako sila sa pamilya, ito ay kanilang tinutupad ng buong puso. Sa trabaho, hindi sila nagpapahuli sa pagtupad ng kanilang mga gawain at laging nakatuon sa pag-asenso upang mapabuti ang kanilang kabuhayan. Sila ay maingat sa pagtitiwala, lalo na pagdating sa usapang pinansyal, at laging sinisiguro na ang bawat desisyon ay pinag-iisipang mabuti. May taglay silang tiyaga at dedikasyon sa trabaho upang maiwasan ang pagkakamali at makamit ang tagumpay. Sa tahanan, pinapanatili nila ang mahaba nilang pasensya na nagdudulot ng kapayapaan at kaayusan. Ang kanilang katalinuhan at positibong enerhiya ay nagbibigay ng swerte hindi lamang sa kanila kundi sa buong pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay lubos na maingat pagdating sa pera. Hindi sila basta-basta nagpapautang ng hindi sinisiguro ang kakayahang magbayad ng nanghihiram. Sa trabaho, hindi sila gumagawa ng anumang bagay ng walang maayos na plano. Laging inuuna ng Taurus ang mga gawain na magdudulot ng kasiyahan at kaligayahan para sa kanilang pamilya. May likas silang pakiramdam na tumutulong sa kanila upang maiwasan ang mga posibleng problema. Sila ay mapanuri bago magsalita, kaya't bihira silang mapulaan. Sa tahanan at trabaho, pinapanatili nila ang maingat na pakikitungo upang maiwasan ang pagkakaroon ng kaaway o galit. Laging nakasisiguro ang Taurus na ang kanilang mga ginagawa ay wasto at walang magiging problema sa hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanilang pagiging masikap at mapangarapan.
Sa lahat ng oras, nag-iisip sila ng mga paraan upang mapabuti ang kanilang buhay. Sa trabaho, masipag sila at hindi nagpapabaya sa mga gawain. Ayaw nila ng usapang may kabastusan o may kaugnayan sa utang, at maingat sila sa pagtitiwala upang mapanatiling ligtas ang kanilang pamumuhay. Sila ay may matalas na isipan na nagagamit sa kanilang trabaho at tahanan. Ang kanilang likas na katalinuhan at pagiging maingat ay nagbibigay sa kanila ng tagumpay at katiwasayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanilang tiyaga at dedikasyon sa mga pangarap. Ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang makapagbigay ng maayos na buhay para sa kanilang pamilya. May likas silang disiplina, kapag sinabi nilang gagawin nila ang isang bagay, tiyak na ito ay kanilang tutuparin. Sa trabaho, mas gusto nilang magtrabaho ng tahimik at hindi sila mahilig sa chismis o kwentuhang walang kabuluhan. Maselan ang kanilang ugali, at ayaw nila ng mga usapang may kabastusan. Pinahahalagahan nila ang katahimikan kaya't mas pipiliin nilang magtrabaho ng mag-isa. Ang Cancer ay masipag at hindi madaling mabibili ng pera, kaya't sila ay maaasahan at tapat sa kanilang gawain. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay likas na maingat sa kanilang kalusugan at pati na rin sa kalagayan ng kanilang pamilya. Sila ay disiplinado at mapanuri pagdating sa mga gawain, at laging may mahaba ang pasensya upang matiyak na ang lahat ay magiging maayos. Ayaw nila ng usapang mayabang o may kabastusan. Masinop at masipag sila sa kanilang mga gawain, kaya't bihira silang magkamali. Kapag nangako ang Leo, tinitiyak nilang ito ay kanilang tutuparin. Hindi nila gusto ang umasa sa iba kaya't sila mismo ang gumagawa ng kanilang mga kailangan. Ang kanilang determinasyon at katapatan ay nagdudulot ng tagumpay sa kanilang buhay at pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo. Ang Virgo ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanilang pagmamahal sa katahimikan at pagiging maayos sa lahat ng bagay. Sa trabaho, mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa upang mas mapabilis at mas mapaganda ang resulta. Hindi sila basta nangangako kung hindi sigurado, at maingat sila sa bawat kilos upang maiwasan ang anumang problema. Sila ay mapanuri at sigurista sa kanilang mga ginagawa, kaya't bihira silang magkamali. Ayaw nila ng usapang mahaba na walang koneksyon sa trabaho, dahil mas pinahahalagahan nila ang pagiging produktibo. Ang kanilang pagiging maingat at disiplinado ay nagdudulot ng katiwasayan at tagumpay sa kanilang buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra, ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may likas na kasipagan at katalinuhan sa trabaho. Laging inuuna ang kalidad ng gawain kaysa magmadali, kaya't madalas silang napapansin bilang responsable at maaasahan. Hindi sila basta nagpapakampante at siguradong lahat ng kanilang ginagawa ay makakatulong sa kanilang pag-unlad. Mas gusto nilang mag-focus sa trabaho kaysa makipag-usap ng walang kabuluhan, kaya iniiwasan nila ang mga mahabang kwentuhan upang maiwasan din ang inis o pagkadismaya. Kahit may mahabang pasensya, may katapangan silang magdesisyon kung kinakailangan. Sa tahanan, pinapahalagahan nila ang kalusugan ng pamilya kaya't laging masasarap at masustansyang pagkain ang kanilang prioridad. Pinapakita nila ang malasakit at pagmamahal sa pamamagitan ng pagbibigay ng kasiyahan at kaginhawaan sa mga mahal nila sa buhay. Ayaw nila ng mga usapang walang saysay at mas pinipiling ilaan ang kanilang oras sa makabuluhang bagay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging maingat at mapanuri. Hindi sila basta-basta nagsasabi ng opinyon o impormasyon, lalo na kung ito'y maaaring makaapekto sa kanilang kabuhayan. Sa trabaho, sila'y masinop at may disiplina, palaging iniisip ang ikabubuti ng kanilang pamilya at kinabukasan.
Kapag may alok na hindi tama, mabilis silang lumalayo upang hindi madamay sa maling gawain. May taglay na katapatan ang Scorpio sa kanilang trabaho. Hindi sila natutukso sa mga maling gawain kahit pa may kasamang tukso ng pera. Sa tahanan naman, masaya sila kapag kasama ang kanilang pamilya. Iniiwasan nila ang usapang may halong yabang o panunukso, lalo na sa usapin ng pagmamahalan. Para sa kanila, mahalaga ang respeto at pagkakaunawaan sa bawat isa, and at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanilang pagiging disiplinado at masipag sa trabaho. Palaging inuuna ang responsibilidad bago ang anumang bagay, lalo na ang walang saysay na kwentuhan. Ayaw nila ng anumang kalokohan, lalo na kung usapin ng pera. Napakahalaga sa kanila ang pagiging matapat, kaya't hindi nila kayang gumawa ng bagay na maaaring magdulot ng problema sa kanilang hanap buhay. Tahimik ngunit masipag, ang Sagittarius ay laging nagpapakita ng dedikasyon sa kanilang trabaho. Para sa kanila, ang kasipagan at katapatan ay daan tungo sa mahabang pag-asenso. Ginagawa nila ang lahat para sa kanilang pamilya at iniisip ang kanilang kapakanan sa bawat desisyon. Ayaw nila ng abala o gulo sa trabaho, at mas pinipiling tumutok sa gawain upang patuloy na magtagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may matapang at mapanuring ugali, lalo na pagdating sa trabaho. Hindi sila pumapayag na maging tamad o pabaya sa kanilang responsibilidad. Lagi nilang inuuna ang paggawa ng mga tamang hakbang para makamit ang inaasam na tagumpay. Ayaw nilang umasa sa iba, kaya't madalas nilang ginagawa ang lahat ng kanilang trabaho ng sarili lamang. Sila'y tunay na maaasahan pagdating sa mga gawain, maingat at maayos ang kanilang pamamaraan.
Para sa Capricorn, ang pamilya ang laging nasa unahan ng kanilang mga prioridad. Pinapahalagahan nila ang kasiyahan at kaginhawaan ng kanilang mga mahal sa buhay, kaya't iniingatan nila ang kanilang kinikita. Ayaw nila ng mga usapang walang saysay, lalo na ang may kinalaman sa utang, dahil para sa kanila, mahalaga ang pagiging masinop para sa mas maayos na kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay masipag at matyaga sa trabaho. Ayaw nila ng chismis o walang kabuluhang usapan, kaya't laging nakatuon ang kanilang isip sa kanilang responsibilidad. Hindi sila nagpapabaya at ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya upang umunlad. Ang mga Aquarius ay kilala sa kanilang pagkakaroon ng isang salita. Kung anuman ang kanilang sinabi, tiyak na gagawin nila ito. Palagi nilang iniisip ang ikabubuti ng kanilang pamilya. May malalaking pangarap sila para sa mga mahal nila sa buhay at ginagawa nila ang lahat upang matupad ito. Sa tahanan, mas pinipili nila ang masayang usapan at positibong samahan. Para sa kanila, mahalaga ang kasiyahan at pagkakaisa ng pamilya, at tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay likas na masinop at mapanuri. Bago magsimula sa anumang gawain, mas gusto nilang magplano ng maigi upang maiwasan ang mga problema. Sa trabaho, palagi silang masipag at maingat. Hindi sila sanay humingi ng tulong sa iba at mas pinipiling gawin ang lahat ng gawain ng sarili lamang. Ang Pisces ay mapanlikha at maingat sa kanilang mga salita upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Para sa kanila, ang kasipagan at pagiging maingat ay nagbibigay ng positibong enerhiya na nagdadala ng swerte sa buhay. Sa tahanan, laging nilang pinapakita ang malasakit sa pamilya at ginagawa ang lahat upang maging masaya at maginhawa ang kanilang buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.